Okay.
Muling nanindigan si President Marcos na hindi siya makikipag-cooperate sa investigasyon ng ICC. Nag-explain din ang Pangulo kung bakit siya sumakay ng chopper papunta sa concert ng Coldplay. Para bigyan ng mukhang balita, Mobile Journal, Julie Baiza.
Okay, let me say this for the 100th time. I do not recognize the jurisdiction of ICC in the Philippines. I do not I do not, I find, I consider it as a threat to our sovereignty.
Iyan ang binigyang diin ni Pangulong Bongbong Marcos kasunod ng mga ulat na nasa bansa na ang mga investigator ng International Criminal Court na sisiyasat sa umano'y human rights abuses sa war on drugs ng nagdaang administrasyong Duterte. Sa ambush interview, sinabi ni PBBM na hindi makikipagtulungan ang pamahalaan sa ikakasang investigasyon ng ICC. Sa katunayan, nakabantay pa raw sila sa magiging kilos ng mga ito.
In fact, binabantayan namin sila, making sure that hindi sila, yeah, that they do not come into contact with any agency of government. And if they are contacting agencies of government, na sasabihin ng whatever, policeman, local government, sabihin nyo, wag niyong sasagutin. Yun ang sagot natin.
Bukod dito, nagsalita na rin ang Pangulo sa umano'y nangyayaring bayaran sa signature campaign para maisulong ang charter change o CHACHA.
Well, pagka yung binayaran yung signature, hindi tatanggapin ng COMELEC yun. So walang mangyayari doon. But pagka alam ko, hindi naman, wala namang ganun. Ang sinasabi, hindi bayaran ng cash, kundi nangangako ng kung ano-anong benefits.
Ipinauubaya na raw ni PBBM sa Commission on Elections ang validation sa mga signature o lagda. Sa nagdaan namang panonood ng concert ng British rock band na Coldplay sa Philippine Arena noong Biyernes, ito ang masasabi ng Pangulo.
Alam, siguro may alam niyo, music lover talaga ako. I have been for a long time. I studied music for many years. And to have somebody like Coldplay, you can't, unmissable dapat yun. You cannot miss.
Maaalalang umani ng batikos ang pagsakay ng Pangulo sa presidential chopper papunta sa concert na kaagad namang dinepensahan ng Presidential Security Command. Tila hindi rin nakaligtas sa issue ang Pangulo nang mismong si Coldplay vocalist Chris Martin na ang nag-comment tungkol sa matinding traffic sa Pilipinas. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.